Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Proudly Mommy Vlog. For today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo ang pinakamasarap. Yes, pinakamasarap na adobo. And yan ang ulam namin for lunch. Super sarap siya and yummy yummy. Alam mo yung adobo na nagawa sa yung nagmamantika. Oo, tapos tamang-tama ang lasa, hindi maalat, hindi matamis. Kasi 'di ba minsan pag nagluluto tayo ng adobo, nilalagyan natin ng konting asukal para medyo yung tamis at saka alat ay lasang-lasa talaga, guys. Super sarap, ang yummy yummy. So ayun na nga, ang gusto ko sa adobo is yung tamang-tama ang lasa, maninamnam. Yon, nabulol na si Proudly. Sa sarap na bulol ako. So yun na guys. And ipapakita ko sa inyo ang adobo na ito. Super yummy niya. And syempre yung pag nagluluto tayo, di ba usually yung buo yung paminta. Ang ginamit namin dito ay durog na paminta. Para naman pag kumain ka, kahit makain mo na yung paminta, swak na swak, di ba? Hindi ka maaanghangan. So, yun. Durog na paminta ang aming ginamit instead na buong paminta. So, wala kaming mga laurel-laurel. Simpleng luto lang to. So, ipapakita ko sa inyo guys ang resulta. So, ito yung adobo guys. Ayan, adobo. Adobong baboy. Mamoy. Na yung taba niya tama lang kasi ayaw na ayaw ko na yung masyadong mataba. And yan nga yung sinasabi ko sa inyo. Ayan oh. Diba mamantika pero hindi yan mantika. Ang sarap isabaw sa kanin. So ngayon guys ay mapapa-unli rice yata tayo. Pero syempre medyo control na rin sa kanin ano, para hindi ma-high blood, lalo na may taba, diba? So yan guys. So, makikita ninyo, pamintang durog na durog ang ginamit namin dyan. So may mabibili kayo ngayon na super durog na durog na paminta, yun po ang gamitan ninyo. And I'm sure masarap siya. And wala yung mga dahon ng laurel or ano-ano pa mga ginamit. Simpleng recipe lang yan. Paminta, asin, toyo. So yun, hindi na rin ako gumamit ng mantika kasi mamantika na yung mga taba ng baboy. Yun lang guys. Para malambot na malambot ang ating adobo, una, pakuluan nyo muna yung karne. Pakuluan nyo muna mga 20 to 30 minutes, ganun, kung gusto nyo ng malambot na malambot na adobo ng baboy. And habang pinapakuluan ninyo, lagyan na ninyo ng kaunting paminta, asin, toyo, bawang sibuyas. Yun. Yun lang guys, ang secret dyan. Have a nice day everyone! Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. And also, don't forget to click the button below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Have a nice day everyone!